Sabi ng mga netizens, mukhang makakaganti na raw ang mga taga-suporta ni dating Iloilo Mayor Jed Mabilog. Kasi po ang nangyari, eto canceled lang naman. Pero ano ba ang pinakarason? Bakit daw nakansela? Mahirap kasi i-cancel ang isang malaking event. Lalo't na pagplanuhan na yan, may mga gastos na yan, syempre, ayaw daw mapahiya. Bakit? Bakit natin nasabi na ayaw mapahiya? Kasi ang sabi ng mga netizens dito, nahihirapan daw silang hakutin. Mangalap ng mga taong hahakutin para dumalo nga dito sa rally na ito. Kasi daw, madalas ay nilalangaw. Eh, kaya nagnanakaw na lang ng litrato ng ibang event daw itong mga nasa PDP Laban para idikit lang sa rally nila. Yan. Digong's Fake News Factory. Yan ang totoo. Yan daw ang totoo na nahihirapan sila na hakutin ang mga taga Iloilo para dumalo nga sa rally ni Digong dyan sa Iloilo City. Ito po ang balita, na-cancel nga. Pinangunahan ng PDP Laban si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang party chairperson. Si Senator Robin Padilla ang kanilang presidente at si Baste Duterte ang kanilang executive vice president. Grand rally nila sa Iloilo City ipinagpaliban at sana daw ay hindi na nga matuloy. <laughs> Masaklap. Kung ikukumpara niyo po yung mga rally ng administrasyon at ng rally na itong PDP Laban, makikita mo niyo talaga yung pagkakaiba. Siyempre, trying hard itong PDP Laban ni Digong para kahit papano ay tapatan. Ang iniisip lang nila or ang pinaglalabanan nila madalas ay yung bilang ng mga dumadalo. So alam natin ang sistema ng mga Duterte na dapat ay hakutin para nga sabihin na sila ay or Duterte pa rin. Kasi yung sa Cebu, abay kung ano-anong pictures, kung ano-anong videos ang ginamit para lang sabihin na dinumog etong PDP Laban sa Cebu. Masaklap. Pero yun po ang gusto nila. Yan po ang nangyayari. Kaya etong rally na ito sa Iloilo City, kung eto man ay hindi na matuloy, deserve, nakaganti na ang mga taga Iloilo City para kay Jed Mabilog. Nakaganti na sa mga Duterte. Good luck!